Sobrang hype nga ni Russell Westbrook sa kanyang ginawa sa laban, inangasan ng mga Clippers players na maril pa ng kalaban. Laking tulong nga dito kay playoff Jamal Murray na todo buhat mode sa Denver Nuggets. Unstoppable ang playoff riser. Easy mode lang tuloy itong si Jokic. Hirap naman sila Harden at Kawhi sa labang ito. Ito ang tanging serye na tied at 2 games. Maghaharap muli ngayong game number 5, Los Angeles Clippers looking for revenge after their heartbreaking loss in game 4 laban nga sa Denver Nuggets. Magandang bakbakan ito kaya naman mag-start na agad tayo sa ating first quarter. Abay si Jamal Murray, ganado agad sa umpisa ng laban at hindi lang siya nang dahil pati na rin si Aaron Gordon. Sila nga ang nanguna para iangat ang kanilang team by double digits na agad early in the game. Pero itong si James Harden after the timeout abay attacking early. Tapos sa 3-pointer pa ni Norman Powell, nagalit si Jamal dahil sa bad defense ni Jokic. Pero bumawi naman siya on the other end ng kanyang turnaround hook shot. And then si Ben Simmons abay surprisingly doing a great job in defending Jokic dito. Pero sa ending minutes natin, Jokic carves up the Clippers defense with 6 assists sa buong first quarter at si Westbrook ang laking pakinabang, nagka 5 points na agad. Kaya naman after the first quarter, 12 point lead for the Nuggets, 35-23. Second quarter nga natin, abay biglang takeover mode itong si Russell Westbrook para nga sa Nuggets offense. Hindi siya mapigilan ng Clippers at inangasan niya nga rin itong si Bogdanovic after ng kanyang and one play. Baby nga daw siya. Pero hindi naman lumalayo itong Clippers nang dahil pumapasok din ang kanilang mga tira on the other end and particularly si Bogdanovic at ang kanyang 3-pointers. Pero nananatiling may 11-point lead ang Nuggets, 52-41 after 5 minutes of playing time. Matapos niya na itong si Kris Dunn, parang ang sinapian ni Stephen Curry at tatlong sunod na 3-pointer ang inambag sa Clippers offense. Kaso ang problema lang dyan ay ang kanilang depensa on the other end, too easy para nga dito sa Nuggets offense, kaya nananatili silang may double digit lead. Si Russell Westbrook pinalakpakan din dito after ng kanyang first half contribution. At sa ending nga ng ating second quarter, abay playoff Jamal Murray nga talaga buong first half on a heater. Halos ayaw ngang magmintes, pati na rin dito sa kanyang hindi counted na buzzer beater sana, abay pumasok pa rin ang kanyang tira. Merong 67-59 advantage ang Nuggets after 2 quarters. At dito sa ating third quarter, inumpisa nito ni Murray ng kanyang tough step back. Tapos itong si Porter 3-pointer, 13 point lead agad sila kaya naman timeout bigla itong si Coach Ty Lue. Pagbalik after the timeout, abay playoff Jamal Murray is in full effect na nga dito. Dalawang 3-pointer pang binigay dito sa Clippers.